Okay, good day. Davao del Norte. Tayo sa Kapalong. Boundary ng Talaingod, no? So, convoy tayo sa Raptor na yan. Muna tayo ng site. Ngayon, ang tayo sa Davao del Kapalong pa ba ito sa boss?
Ah,
Kapalong? Kapalong. Pinaka-history nito, yung pinuntahan ng Japanese, no?
oo.
Maraming sasakyan na pumunta dito, no?
Oo.
Tapos, siguro, in-scan nila yan. Na-scan nila yan. Hindi sila lumabas sa sasakyan.
Oo. Oo.
Tapos, nung napansin na na may deposit, hindi yan, una yan, hindi yan scanner na pumunta sila dyan. Malamang nakita yan sa GPS coordinates o drone.
Drone. Oo, parang
Yan. Then, nung nakita yan, pinuntahan nila yung, ano, yung lugar kasi na-pin location nila yung lugar.
parang site visit na.
Oh, site visit. Tinignan nila kung saan banda. Kasi kapag pin location kasi, sakto doon sa Google Earth. Pag nilagay mo yan, coordinates yan, mapupuntahan agad yan, mabilis siya maka ano.
Hmm.
Pinapuntahan, nung nakita nila, in-scan nila yung area. So, baka meron silang nakita dito banda sa area niyo. Pero, nung nakita yung ano sir, hindi pa kayo naghukay.
Hindi.
Tapos nung may nakilala kayo, yun, pinatignan nyo, na-check nyo.
Ayan, pinatingnan namin.
Okay, so ngayon papakonfirm nyo lang talaga kung
O yan.
talaga.
Para review na.
So, halika dito. Ito yung butas, no? Oh, nakakoral siya. Ito. So, dalawang butas. Ito yung old na butas nila. Na nga.
Opo.
Ito yung bago nilang butas.
Simba.
Ngayon, kung titingnan natin siya. Ito, ang lalim niya is naka-culvert siya, oh. Punong-puno ng tubig. Naka-culvert siya. Ibig sabihin, nasa 40 feet mahigit na yan.
50.
Ah, 50 feet. Sa 50 feet mahigit na yan. Ngayon, may nakuha silang marker dito. Hindi siya ordinary bato. Parang semento ba?
Ngayon, na siguro nasira ito sa paghukay. Pero ang kagandahan dito, nagbigay siya senyales, no? Actually, original siya yung mga butas. No, original, no? Nabasag nyo lang. So, ganyan ang itsura niyan, no? Nakita nila may mga butas-butas. Ibig sabihin niyan, deposit under, tapos may dalawa. Ayan, no? Ibig sabihin dalawa. So, tagusan siya. Ibig sabihin mayroon parang void space sa ilalim. Parang may void space sa ilalim ba? Ang ibig sabihin niya. Kasi, lagpas-lagpasan yung mga butas, sir, eh, oh. Lagpasan yan, eh. Ayan, oh. Parang may breather ba? Ayan, oh. Kung nakita mo. Lagpasan siya dito. Pag ganon. So, meaning, nagbibigay lang siya ng senyales na mayroon void space sa ilalim. Yun ang ibig sabihin nito. Pag mga ganito, so may meaning siya. Meaningful ba? So, sa Japanese marker, kapag mga bato na may mga tagusan, ibig sabihin may tunnel sa area. May tunnel ba? Kumbaga, parang isang chamber. O, doon nakaano. So, ngayon, marami sila dito mga bato na iiba eh. Ordinary lang. Parang ano lang ba? Parang mga natural lang naman. So, pero may mga nakuha pa sila ditong kahoy. Wood, hindi pa natin alam kasi 50 feet pa lang. So, baka madagdagan pa siya ng mga iba pang marker na makuha, no? So, nag-uumpisa pa lang yung mga marker na evidence marker na nakukuha nila. So, yan pa lang ang nakukuha. Eh, the rest, hindi ko alam kung ano pa yung mga nakuha nila. May mga dito, may mga natural na bato. Tsaka yung may mga, ito pa pala, wood. No, wood to, no?
Opo.
Sa baba. Ito, kasama to doon?
Opo.
Kasama yan.
Sama.
Ito, kakaiba rin to. Parang medyo talagang in-engrave siya ba? No? So, mayroon siyang meaning. Ang daming bato. Pero yung sobrang liit na, hindi na siya masyado siya bigyan ng pansin ba? Kasi yung iba, ordinary lang. Tapos ito yung mga backfill nila dito. Ito. So, parang meron siyang mga graba ba? Ayan, oh. Galing sa ilalim. No? Graba. Lupa, graba, na galing sa sapa. Yan, parang tinambak ba? Then, ito ang kagandahan dito. Nakakapagtaka kasi. Yung river, oh. So, river, ibig sabihin, water deposit ang dating. Kasi ang compass nito, sir, north. Ito yung north. North ito eh. Ibig sabihin, water element. South fire element. Then yung east. Nandito yung east eh. Ah, tingnan ko nga. Kung tama yung compass ko.
Naglolo ko ano dito. Naglolo ko ang north nga. North to. Oh, west yan, west. Tapos east. Yan, east yan. Ibig sabihin, dito nanggagaling yung ano, araw, sunrise, no? Oh, ganun. Sunrise. Ito, gagawin natin. Okay na sila dito. I-confirm natin kung totoo ba talagang mayroon naman dyan. So, gusto ni sir malaman kung tama ba, sir, na ipa-confirm mo kung talagang may laman o wala. So, dalawa lang yan. Kung mayroon bang deposit o wala. Pero sa pagtusok ko ng gadget ko na GDI, may result. Ibig sabihin, positive yung area. Ang tanong, saan? Yun ang malaking question mark. Saan? Sa loob ng radius ng 300 meters, ang laki nun ha. Aabot pa yun dun, oh. Kabilaan. Kung sa gitna ko yung tinusok, ibig sabihin, kunin niya yung circumference ng 300 meters wide. 360 degree. Ang tanong, saan dito? Pero ang history, binabalik-balikan ng Hapon, binabalikan, ibig sabihin, meron silang nakita. Nakaiba. So, yun lang. Okay, natin. So, mga natin ito, sir, isisiguraduhin natin ito kung tama talaga.
Dito nyo na.
Kukunin ko yung ano, energy line. Iikot ako. Kung saan siya tuturo, yun ang pupuntahan natin. Okay. Halimbawa, kung saan siya. Halimbawa, dalawa or tatlong mapuntahan niya, puntahan natin yung tatlong yun. Pero pag isa lang, isa lang puntahan natin. Yun lang. Alam na natin kung saan may target. Dito pa lang. Diba? Natin. So, pag nag-X siya, ibig sabihin, yun yung energy line niya papunta dito. Ayan o. Pag X kasi yan, boss eh. Ayan o. Dahan-dahan lang ako ah. Ayan o. Nagalaw yan, boss oh. Ibig sabihin, pag nagalaw yan, puntahan ko yan. Yan. Yan norte mo.
Punta niya.
Okay. Nagalaw.
Tara. Dahan-dahan lang ako. Sabihin, subukan natin i-locate to. Ituro niyo yung butas niyo. Diba? Tama, di ba? Oh, yun. Ibig sabihin, ang signal nandito. Nandito ang signal. Yung detection ng ano, yung ionization ng ginto, umaabot dito. Umaabot yun, no? Yan, oh, umaabot. Ibig sabihin, yan. Okay. Ayan. Umaabot siya dito. Ayan, oh. Oh. Lagyan ko ng ano, ha. Linya, linya.
Ay, mas maayos ito ah.
Ganyan ko ba yung linya? Lawak, lawak. Ito. Ito. Ayan. May mga guhit. Yun. Tama yung butas, boss. Kaso, kailangan malaki yung butas.
Latihan pa.
O, lalaki yan. Yan, o. Para hindi kayo mapingis ba? Yan, o. Ibig sabihin, pag nagganyan yan, babalik yan. Bumalik. Ibig sabihin, hanggang doon ang butas mo dapat. Ayan, o. Kasi, kuha niyo yung dito yung detection, o. Mula dito. O. Yan. Eh, gamit pa tayo sa iba pang gadget. Post mo na, sir.
Yan na, sir. Ito, may ano to. Malaman niyo kung gaano kalalim din. Ito pa lang. Wala pang ano yan, wala pa scanner yan. Locator pa lang yan. Kukuha ko ng range ng 35 meters ang layo. Tapos ang, ay, 46 meters ang layo.
Baby mo.
Subukan kong iset ng 35 meters ang lalim. Kung makaya niya ba. Tapos naka-gold, 24 karat. Yan. Tesla. Ay, ito. Yan. Ito, tumuturo siya. Natin. Yan. Ibig sabihin, dahan-dahan siya umiikot. Yan. Yan. Ito. Umiikot sa butas nyo. Diba? Tingnan natin kung iikot pa dito, boss. Ito. Ito banda. Yan, umiikot pa. Dahan-dahan lang yan, sir, ha? Dahan-dahan. Oh. Kaka lang, iikot siya, oh. Mahirap siya umikot kasi naka-elevated yan.
Oo.
Ayan, oh, naka
Diretso, naka ano siya. Elevate siya.
90 degree ba?
Hmm.
Yan, oh. Mabalik lang talaga siya dito. Wala siya ibang pinupuntahan kundi dito lang. Ibig sabihin, sakop niya talaga to, boss, oh. Kapag hinukay.
Oh, sabi na dyan, hanggang doon daw sa ano.
Oh, sakop niya hanggang dito.
Oo.
Ayan. O, kayin siya, o, kayin. Subukan nga natin ng tunnel. Kung meron ba talaga tunnel to?
Ayan.
Kung makadetect talaga ng tunnel. Ah, mayroon, boss. Dito pa lang, meron na. Malamang meron tong, ano, chamber. Meron to dating, ano, dati ba? Panahon dati.
Ah.
May langob ba? Langob. Ayun, butas na siya. Meron siya talagang ano, may tunnel, oh, nakatunnel ako.
Oo.
So, susunod natin hanggang saan to. Ano kasi, sige, okay na to.
Ito meron dito. Oh, naputol na dito. Dito lang. Dito. Yung laser. May laser to eh. Dito tayo banda. Sir. Ito kasi yung target natin. Ano yung ano, guhit ko? Yes, dito tayo sir. Sa ano? Malilim. Minute. Ah, dito.
Niya, lupa, no? Lupa siya. Yan. Ngayon, kung titingnan natin, may buhangin na part dyan sa taas. Buhangin ba?
Mm.
So, hindi pa kayo natatapos dyan. Hindi pa kayo napupunta dyan sa buhangin na yan. Ayan, oh. Ikutin ko yung 3D, ah. Ito.
Mm.
Ayan, oh. Ayan, oh, yung buhangin.
Mm.
So, meron pa siyang onting buhangin na pinong-pino ba? Pino talaga. Ayan, oh, yung light green na yan.
Mm.
Tapos, water level, ayan, oh, yung blue.
Mm.
Ngayon, pagdating dito sa ilalim, item. Tapos, nakatakip siya ng boulders. Ayan, oh, yung blue. Ayan, oh, pantay silang dalawa. Ayan, oh. Ayan siya.
Mm.
Pantay. Ayan, oh, pantay yung side view. Pantay. Ibig sabihin, nasa tubig siya, nakababad sa tubig, pati yung bato, boulders, saka item. Ito, anomaly target natin. Ayan, oh.
Mm.
Yan po lang yan. Ayan. Yan siya. So, sa 3D natin kanina, tama. Kasi mas malalim yun item. Tapos may boulders din doon, kulay blue.
Mm.
So, ganun na itsura niya. So, parehas lang sila ng dalawa. Ito, kinuha ko lang yung side view niya para makita mo.
Okay.
Yan, nakuha ko yung side view niya. Ayan, oh. Ito yung item. Tapos ito yung bato.
Mm.
Parang ano nga ito eh, empty space eh. Oh. Empty space na may bato sa ilalim. Yan, oh.
Mhm.
Yan, ibig sabihin, magkalapit lang silang dalawa, sir. Magkapatong sila ba? Pagkalapit na talaga, sobrang lapit. Para stick together silang dalawa ba?
Okay.
Sobrang lapit. Ngayon, tubig talaga kalaban mo, so, pagdating dito sa ilalim. Tapos item mo, ayan, oh. So, level siya, oh. Tubig, tsaka bato. Ayan.
Ito.
Level siya. Yan sa 3D mo. Sa side view natin nakita. So, kitang-kita sa side view, boss, oh.
Mm.
So, yun ang magiging mahirap. Yun ang magiging kalaban mo dito, boss. Tubig. Tubig talaga. Pagdating sa ano, tas bar down.
Tubig talaga yan.
Tsaka, eto, hindi naman siya perfect na makuha yun ano, lalim. Kasi mas maganda si Asuba. Yun talaga, oo.
Yan.
Ito hindi, almost 50% lang yung accuracy nito sa depth.
Hindi niya makita. Okay.
So, hindi ako masyado andito. Pero pag nakakita siya ng item, nakita niya, yun ang kagandahan naman sa kanya, napo-point niya.
Na-point niya.
Na-point niya. So, para, kaya dalawang gadget na ginagamit ko, para mag, ano sila ba?
Mm.
Queen side ba sila?
Queen side. Oo.
Yan. Importante yan mag queen side sila dalawa kasi pag hindi sila nag queen side, nag-iba to, so may problema sa machine. No? Eh, wala namang problema sa machine dahil nga, siguradong sigurado na mas malalim. Okay sana kung ito yung pumatong dyan eh. Ito yung naging blue dyan, medyo hindi ako satisfy.
Mm.
Eh, nasa malalim na to, ibig sabihin, tama yung scan natin kanina.
Nasa ilalim.
Ay, ito, nasa ilalim ng boulders, ng bato.
Nasa ilalim yung boulder. Oo.
Ayan, oh. Nasa ilalim siya. Ibig sabihin, nasa ibabaw.
So yung item, nasa ibabaw.
Oh. Ayan, oh. Oh. Level na level, eh, no?
Nakapatong siya.
Nakapatong ba?
Mm.
So, ganun siya. Okay na, boss.
Pero yung target lang dati,